Pero ito, to. Ito, tuwid.
Tupad siya mo, tupad.
Oh, tupad, tupad, oh. <laughs> For today's video, nasa tupad na po si Tito Pasig. Kumain na nga rin ako kasi nga, sabi ko, ang pangalan ko sa Facebook eh.
Jam.
Ano pa? Open manok. Dalawang pira. Eh, hindi tabang.
Papakita ko kay Jomang. Nakikita niyo. Lagi kong kachat yun. Nagawang chicharon. Pulutan. Oh. Oh.
Lalaki yan. Mali paso.
Sabi, hindi, hindi kaya oh. Hindi kaya oh. Hindi kaya. Ano ba? Kaya pa oh.
Kaya, kaya, kaya.
Hindi kaya.
Kaya.
Hindi.
Kaya pa.
Sabi, hindi. Kaya. Ayan, oh. Oh, gakot ka pa ya.
Isang biyahe lang naman kami.
Yari tayo, makikita tayo sa video ni Tito, Tita Janet.
Arnold. Ah, Janet.
Tsaka, <laughs> aga ni Joshua, oh, ano, twelve forty-one.
Ba't tina...
twelve forty-one, nandito na. For today's video, kunyari lang Tita Janet, one to one, ano naman.
twelve forty-one.
<laughs> Si Tito Pasig, lasing na, oh. Naku, malalim pa to.
Huwag natin dalhin lahat yan.
Malalim pa to. Malalim pa yan. Hindi, malalim pa yan, Tito Pasig.
Ito malalim.
Tito, to, tito mo talaga mahusay din eh, ano. Tumpukin mo muna, sige, tumpukin mo muna, ma.
Okay, game na.
Sige.
Yan pala, dyan pala, marami na yan. Toto sigurado yan.
Ba't kanina yumuko yung... Yumuko?
Eh, hindi. Huli, nagpapa.
Alisin natin sa akin yan, okay.
Yo, avocado at saka mango.
Pagpawala ng tama ng gin.
Wala bang ano?
<laughs> Uh, for today's video, nainom na po at saka ito na, mayroon na kami <laughs> pamerienda.
Wala bang iba?
Opo, wala ba iba?
Opo, naghanap pa ng iba.
Paikot pa ng iba.
Ah.
Bossing.
Kaya ako lang.
Ah, Chao, ayan, nakita niyo yung mga taga-Chao. Sa mga taga-Chao niya, taga Baliwag, yan, supportahan niyo si Kuya, lagi niyo bibilan niya na. Ano ba pangalan ng ano mo?
Maris. Ah, naku.
Yun, Maris.
Ay, baliwag best!
Sa mga gusto mag-order, ito na gusto mag-order ng, ano tawag doon? Dirty ice cream tawag tawag doon.
Dela ba?
Ano tawag doon? Hindi, may tawag dyan eh. May tawag dyan sa ice cream na yan eh.
Ate ko, sa'yo mo na.
Yan.
Sa'yo mo na.
Text lang po kayo yan, sa number na yan. zero nine six seven zero six nine one six two nine. Yan. Basta yan, P M lang po kayo sa mga gustong humanap ng ganitong ice cream. Murang-mura lang kay Bossing. Magkano, Bossing, yung ganitong ano? Dalawang ganyan.
Ano lang po ng one five.
Yon, one five oh. Murang-mura lang oh.
Kumbaga, order ka.
Hindi, hindi. Tawagan mo lang siya. Dadalhin niya na doon. Di ba, Bossing, no?
Una-unahan ka naubos.
Nakarami na si Bossing. Yan, ano. Yan, sa mga gustong order, one five lang isang ganito ha. Yung malaki, yung malaki, one five lang. Yan. May libre ng asin yun. Yan yung number niya ni Bossing. P M nyo lang siya. Eh, text nyo lang siya.
Dami mo na in order. Kala ko isang ano lang.
Hindi, okay na yan. Sige, yung isa lang. Kaya yan. Basta wag lang yuyuko yung unahan ko. Ayun.
Ah, paano ko?
Huwag mo na ano yan, tito ano. Yan o, biyak, biyak o. Yee!
Ayan o.
Sa, ba't sa unahan?
Tao. Taas mo yun, ano, dito sa ano. Ewan ko kung ano.
Ah, kapraso.
Bumanga yung ano. Ha?
Sa una, sa una.
Ito na ba ito?
Oh, hindi kuko.
Hindi, pero eh, namatay nga yung kuko.
Hindi kuko.
Okay na, isang sako, tama na yan.
Uwi mo muna isa ko lang.
Oo, oh, uwi na natin, pangati, isang sako. For today's video, yan, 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 libre rin, oh. Ano, palabok.
Magkano ba isa?
Magka yun, nakapag-merienda rin ang ano tawag doon, palabok, oh. For today's video, si Joshua, wala namang ginagawa, eh. <laughs> Kaya,
Mga ang mga tinda, benta.
nako, mahal. Sa, sa iba nga to, sa pulo quinse eh.
Oo. Dapat sa pulang eh.
Utang ka pa. <laughs>
Kahit kita na ako dito. Tapos sila. Ilang araw ba? Ilang linggo?
Yung buhat na sila, nagpapala na nadali.
Tsaka kailangan niya, meron na yung pangdikdik.
Muna ako ang Wala pa kayo.
Wala na ba?
Layo na. Kapag nag-ano, naglalakad pa oh.
Plastic na ano. Kalakal yan ah. Hindi, hindi ko pinupulot.
Oo, oh, pagod yan. Oh.
So, pang init, ikaka.
Hindi, mangga. Kaya sila nun, di ba? Dapat naman yan din sila eh. Dito, sa, sa leg may tama.
Ano ka na, ipiprint ka raw niya.
Nakikita siguro yung video. Mataas pa yan, Tito Pasig. Ako yun.
Lalo pa. Baka pag, pag ganun, tawag, pag baka may doon, di makaw. Tara, siguro eh ka.
Ayun na lang, halo-halo, magpaano ka sa bata.
Meron natin, fifty pesos ang ano.
Sigarilyo, bawal nga eh.
Bawal nga.
Bawal nga magsigarilyo.
<laughs>
Kaya na.
Sabi mo, overtime, overtime mo. Bumabawi kasi eight oh one dyan. <laughs>
Siko na, ikaw na magliligpit nun.
Ako eh, binigyan pa.
Ah, uy, ay, absent daw siya, oh.
Ay.
<laughs> Ah, labor daw siya, oh, absent.
Sabi niya. Oh, hindi ako binabati yun, hindi ako.
Lagi mag- mag-aircon.
Oh, oy.
Inom ako para kahit papaano eh.
Hindi pwede yun.
Kaya nga tayo nag-aay na para lumakas tayo uminom, para kinabukasan wala tayo. For today's video, nagbigay po ng ten pesos.
Huwag mo ilalagay sa...
For today's video, nakita nyo naman, unang-unang nabasala namin tong bahay nito. Kami yung kauna.
Papakita dyan, huwag mo papakita dyan.
<laughs> Kaka Tita Janet.
Ano na ito, huwag mo papakita dyan.
Magkapatid, oh, kauna-unang nakapwesto at nakainom dito sa bahay ng Tito Haji for today's video. Shout out! Robin!
Pero nga ako eh.
Gano'n ka, kamay-kamay, Rob! Si Robin. Pag ako sumikat, bibigyan ko kayo tigi-tigi isang ano, uh, sa pansyon, sa pansyon, yun, ano,
Ay, ako dito mo.
Pesto.
uh, pwesto sa pansyon.
Oh,
Eh, si Clemente ka, mamimigay na ano, third floor.
oh, tepro na, oh.
Sa third floor na paggagawa na ano, sementeryo. <laughs> Kay Clemente. Sabi ko, pinainom mo ka ako eh. Hindi, joke lang.
Huwag papakita sa, huwag mo papakita kay Ogag.
Kilala ka ba ni Ogag?
Putang na.
Kilala ka ba ni Ogag?
Eh, barkada yun.
For today's video, kami lang umiinom ni Joshua rito. Ayan, oh, binasala na eh. Si Joshua po, Tita Janet ha, si Joshua Lagaya. <laughs> Oh, save. So, ba't dalawang gin ba? Isang gin lang ah.
Hindi, eh, para sa'yo.
Yun! Ang laban na to!
Tinatanggal ko.
Hindi kay A B.
Nagtatanggal.
For today's video, kami na lang po.
Kakilala na naman na.
Si Joshua po nagaya, si Joshua.
Oo, ako na naman. Ay.
<laughs> Ah, si Joshua po nagkaya rito. Tito Haji, napasala na namin yung bahay mo. Oh. Ay, mga mapinisa mo. Oh.
Ay.
Oh, wag yung nananaksak na. Nananaksak na, nananaksak ka pa eh.
Eh, wala na asawa eh.
Ito.
forty-eight. forty-eight video. Ah, for, for today's video. Kaya kakaway mo din.
Kailangan na. Ah.
Tanda ka na ako, fifty-four.
Sa mga kabataan, pwede yun eh. Oops!
Oh!
Ano, sa mga kabataan, okay lang po manaksak.
Hello!
<laughs>
Oo.
Ah.
Uy!
Ito si Julie.
Oh, shoutout kay Julie. Sabi mo kay Julie. Julie, padala mo ako ng bulkan dito.
Hello. Ay, bigyan mo ako sa bote.
Oh.
Oh.
For today's video, yan. Oh.
Oh.
Ate Julie, yung sikat na vlogger nung...
Oh. Ay, ay. Ay, sabi mo, dito mo ako, dito.
Friend mo ba yan? Friend mo kami.
Oo, oh, yung mga sikat na vlogger dyan sa... Ano pangalan?
Nasa labang.
Hindi, sa... Sa Bicol. Si Ate Julie. Ayan, si Ate Julie. Yung mga tito mo rito sa Bulacan, yan. Tito Pito. Kahuhuli lang ng barangay.
Oh.
<laughs> Sige, ikaw na batang nineties. Ang batang nineties sa amin, ganito. Naglalaro kami, tago ang tsinelas dyan sa likod.
Mm.
Humanto kami nung isang kalaro ko. Dahil sa napakagaling ko magtago ng tsinelas. Humanto kami, pinabarang... Muntik ako pabarangay ng nanay.
Ah.
Kinabukasan ko na lang nilabas yung tsinelas kung saan ko tinago. Doon kay Tito Almo na yun. Yung kadiretsuhan na yun. Kala, kala, alam na alam nila Alian, nila, nila Doy. Gabi-gabi na hinahanap yung tsinelas. Eh, siyempre, taguan ang tsinelas nga yun eh.
Oo.
Hindi ko talaga nilalabas kung saan ko tinago. Eh, tinago ko. Doon sa may puno, sa may puno na bulok. Tapos may butas sa loob. Oo. For today's video, dinadaya na naman tayo ni Joshua. Ako na naman po.
Oh, hello.
Pahinantit buhatero naman. Yun, napaka-pogi naman ni Joshua dyan, no?
Ah.
Nak ng dawa, oh.
Uy!
For, to for today's video, natutulog na po si Tito Pito. Okay lang yan, okay lang yan.
Himatay na naman ang putang na.
Okay, hinimatay na naman. Okay. Tulog ka lang dyan, ha? Huwag ka na tatayo, ha?
Diyan ka na lang, diyan ka na lang.
Huwag ka, dyan ka lang matulog. Matulog ka na lang.
Diyan ka na lang, Pito, diyan ka na lang.
Okay, matulog ka na dyan. Ikaw, ha? Hindi ka namin pinabayaan at pinabayaan mo yung sarili mo.
Hmm?
Kanina pa yung alas dose kasi umiinom, eh.
Yung ganyan talaga sa inuman yan. Lasing na puta.
Oh, si Joshua. For today's video, si Joshua po nagaya, ha? Joshua, yeah, for today's video. Lasing po yung kay inuman, tutulog na.
Kaya natin ilaw.
Hindi, hindi, babuksan ko na lang ay ilaw. Sige, sige, kaya, kaya, ito na lang. Hmm.
Oh, naka-vlog pa putang ina.
Tama. Eh, si Joshua, tapos yung gagong to, tewo, ayan, natutulog. Sabi ni Tito Pasig,
Patayin mo muna yung picture ko.
wala, patay na. Sabi ni Tito Pasig, huwag ko na raw pakialaman. Eh di, sige, bahala ka na.
Patayin na ka mo.
For today's, for today's video, dito na, dito na natulog.
Patayin na ka mo kayo ng ano.
Binasalan matulog yung bagong bahay.
Di tayo dyan.
Oh, Joshua, may chicks ka, dalawa. Kayo ni Tito Pasig. Ha?
Scam lang yun.
Okay, may chicks kayo. Yung kinita nyo ngayon, pati chicks nyo, lubayan nyo yan. Wala kayong mapapala dyan.
Si K B J, pasin muna. Hmm, totoy, puro ka totoy.
Ah, kaya, puta nga.
Doon tayo kaya Kuya Haji.
Ah, kaya ate, tutulog na yun.
Hmm, tutulog. Aga pa na yan.
Kaya Ate Janet.
Itong lugar na to, Padrino, di ba?
Nasaan ba yung mani? Nawala yung mani dyan.
Naubos na ni Joshua. Inubos mo, Joshua. Tara mo.
Panood pa na eh. Baka kayo manain pa.
Hindi, nasaan ba? Ah, apat yun. Tatlo daw.
Daw sa Pasig, ni Pito.
Hmm, pito tulog.
Tagay mo, tagay.
Oh.
Hindi.
Ayun mo na yun, oh.
Saan na?
Ayun na, mani. Mani ito ah.
Si Kuya Pito ko ah. forty-eight na pala gago na yun, oh.
Hmm, tanda na yung gago.
Kaya bigyan mo na akong ano yun.
For today's video, nagpainom po si Boss Joshua.
Uy, bigyan mo na.
Nakalimutan ko tuloy pangalan ng nanay mo. Tito Doy, si Joshua, lasing na lasing.
Ma.
Okay, pala sige. Dapat sinabi sarili mo.
Bugok. Ako yung malalasing. Lasing mo ako, di, hindi mo ako malalasing pag ganyang ano lang.
Oh. Ah. Ayaw pa.
Yeah.
Putak na.
Yun. Tito, Tito Pasig. Ayaw naman namin pabayaan si Tito Pito ng ganyan lang.
Ganyan pag saan nainom.
Doon na matutulog. Ba?
Ayaw ko na.
Si Rudy niya bukas, tawang-tawa na naman gago na yun.
Oo nga.
Ma.
This video, si Joshua po, nakita niyo.
Oh. Putak ninyo.
Kaya B J mo siya.
O, tingnan.
Kaya mo siya.
Kapitin.
Ikapito. Pababayaan na natin.
Hindi, amo siya matulog yan. Yung pansin, pag pinansin mo yan, hiyaw ng hiyaw yan.
Hindi. Baka akala nyo, binibidyo ko kayo.
Hmm.
La, ilaw na lang tayo. Papatay ko yung ilaw.
Wag.
Pag pinatay ko yung ilaw.
Madilim.
Oh, for today's video. Ingat tayo, ingat tayo. Uy, uwi na, uwi na. Kay, kay Tito Haji. Ay, Jean.
Hmm.
Kumain ka na, Tito Haji.
Nilasing ako ng mga yan, nilasing ako ay.
Hmm, lasing eh ka, hindi ka nag-aambag. <laughs>
Oh. Ay, hindi may parang
Kaya B J, ako yung sinasabi mo eh, bawiwit eh, nakikinig.
Kuha yung kanin.
Ay, Rudy kilala eh, Rudy.
ah, si Rudy pala yun.
Huwag kayo nagkokopya ang dalawa, ha?
Yung babae.
Oo.
Uh.
Puro poso yun.
Hindi nagkabarangay.
For today's video, for today's video, nakatagay din sa isa.
Lasing na agad. Oy, isa, sa Sabado ah.
Opo, kanina pa alas dose yan.
Kanina pa raw alauna umiinom yun eh.
Tayo na ba ako kaya?
Nakakalawang bilog niya, nakakalawang bilog.
Matulog ka muna, pahinga ka muna dyan.
Babae, hindi naman yun.
Asan may dala mo?
Bilog, siya dalawa, ano pasig.
Ano dala mo?
Truck, truck.
Hindi, pagkakain niya alas dose. Habang naghihintay, hinintay, hinintay.
Ano ba to?
Hindi, obligado, Sabado naman yan, obligado. Ayun, hoy, Brad. Ano, absent ako sa Sabado.
Oo, oh, driver.
Oh, driver.
<laughs> Driver.
Oh.
Kahit, mm, doon, kahit, kahit ano na lang, Tito Arnold, oy.
Galing ano. Oh. Sa bahay niya dumiretso, sa bahay dumiretso.
Kahit sa bahay na lang, kaya, kasi di ko uminom, dyan ako.
Go. <laughs> Oo.
Hindi, doon ka.
Oo. Sweldo.
Maupuan doon.
Hindi, ibig sabihin eh.
Pare,
Hmm.
Oo, to.
Ano, eh.
Hindi pa nila natatalo yun.
Opo, pwede parang Meralco yun. Diba? Sila sa Ginebra.
Sila naman eh, ito na sa manay.
Ang ganda ng dulo si Hamidi, hindi magtsatsawa.
Oo.
Ay, mali.
Sige, Liwewen. Binibigay sa akin eh.
Ay, binibigay, kunin mo, binibigay.
Oh, binibigay na pala sa'yo eh.
May binibigay na pala eh.
Pagbigay.
Okay, kunin mo.
Ay, Tita Neneng, pagbigay. Kunin mo na pagbigay.
Ay, binibigay naman pala eh.
Ano?
Ayan, natin mo.
Kunin niyo na bukas, na may service
Ganda?
Klase na ba?
kayo. Tignan ninyo, pagka...
Hindi mo magklase na ba kayo namin ano?
Hindi, sabi niya, nakita mo doon eh.
Ay, nakita ko na yun, dati pa yun.
Oo.
Tingnan mo na, tingnan mo.
Kaya nakita ko na eh.